Wala daw pare, hindi makita.
May dalang flashlight daw yun, no, si Iman.
Iwas sa bato, bayan ulit.
Pahibas ba gayan? Sabi ni Tio Jorlan ay sa may pakalima daw nila Tio Noel nakita kanina.
Pakalima?
Oo.
Eh, dapat din
Sa may ano dyan, sa buhay. Sa buhay dyan nakita ay.
Dapat nilagos din yan pag ganun, pag sobrang laki ng sibat.
Abot kami ng wala, wala. Ay, para tayo naghahanap ng karayom sa wala, bay tabi-tabi ano.
May simoy-simoy na dyan sa kan. Baka ito lang pala may simoy.
Ay, Nordic na ang
Ang lakas na din kasi ngayon. Ang lakas na oh.
Nordic na nga eh.
Ang dilim pa oh. Ang dilim na din.
Parang tatlong
Oh, mga idol, ba't nandito kayo?
Mahanap na, ay namimiss na namin yung tropa namin hanggang ngayon hindi pa nauwi. Naglaot kasi kanina ng alauna eh. Ano oras na oh? Nine, maalas 10 na hindi pa nauwi.
Nahanap pa ngayon ay.
Kasi pare, simula daw kaninang alauna, naglaot daw siya, lumaot.
Wala pa rin. Oh.
Tapos pagkatapos ng oras na ano, dapat ipag-uwi ng mga alas 7. Eh wala pa rin siya, anong oras na? Alas 9 na mahigit.
Oh.
Ay wala pa rin.
9:51.
Mag alas 10 na ah.
Kaya ngayon, yung mga voluntary natin, mga bantay dagat yun, sinundo siya ngayon. Awan, kung makikita, sana makita nga para ano, namimiss na namin siya eh.
Nahanap. Makita.
Malaki siguro ang pasibad ni Iman, tol, no?
Kanina pa kami dito.
Yun nga na naisip ko din doon. Baka si Baran.
Ang pagkasabi nung nakakita ay kuan daw.
Baka sinibaran niya.
Ano daw?
Mga bandang alauna nasa laot na.
Sa tuktok.
Mga alas 2:30 ay sinibaran. Din sa may tapat ng parula, tapos doon na siya umabot sa may parte ng Batalan. Ay malakas ang agos ngayon. At papuntang laot, palusina.
Alas na ang agos.
Oo.
Eh di ngayon ay hanggang ngayon ay wala pa. Eh dalawang bangka na yung lumakad ay yung isa nakatabi na ay wala pa rin natubos ng gasolina.
Tapos,
Yun lang.
Yun, panayantay ng mga tropa, are. Ay, puro mga malulungkot ang muka.
Napag-isip kami ng tropa namin ay ah.
Pero sana'y makita naman at para ayos na.
ba't palaot si paring Kalbo?
Baka lang inan.
Hindi, ano lang, inaayos natin yung motor, baka sumundo sila.
Kaya,
Baka maghanap din.
Baka inaano din at baka magpunto din sila.
kananod na yun. Pero malaki daw yung pasibad nun, tol.
Sabi daw nga pare kanina, sabi daw nga.
Eh, nakwento nga ni. Inakwento nga ni no nakaraan sa amin.
Sabi daw nung taga ano, si ano?
Chunjurlan.
Yun. Sinibaran daw kanina. Ay papunta naman doon ang takbo. Ay sabi na, pinabayaan na nila. Siyempre, baka gusto mahuli din ng bata, gusto din ng bata mahuli yung pasibad niya. Ayun, hanggang ngayon wala pa rin. Nakakapag-isip din ng ano. Gabi na wala pa.
Dapat binigyan mo ng pansin.
Eh, paano, siguro nga yung pasibad pare.
Kita ko lang. Ha?
Wala daw pare, hindi makita.
May dalang flashlight daw yun, no, si Iman.
Pahibas ba gayan?
Wala na. Ba't Karayom sa busin kaya tabi-tabi mo. Dapat ay kaya nito, malakas na. Hindi.
Kaya ano kaya ang mura ng motor ano?
Yung araw, pati. Gabi, nagkakasunod ng gabi. Tapos hindi pa nagka-flashlight. May ilaw yung dala. Meron naman, hindi kami abot kami sa, kung lumabas kami ng, adi kami naanod na nun sa San Jose. Ay, may ilaw naman siya. Dapat
Sinyas.
sinyas, papuntahan.
Lakas ng ilaw mo na yun, oh. Lakas ng ilaw mo na yun, ay.
Ah, kay pare ano ng plaza sa pinlakas?
Ha?
Ah, ano ng bata mo?
Sabi ni Tio Jorlan ay sa may pakalima daw nila Tio Noel nakita kanina.
Pakalima?
Oo.
Eh, dapat din, ginagit na.
Sa may ano dyan, sa buhay. Sa buhay dyan nakita ay.
Dapat nilagos nila pag ganun, pag sobrang laki ng sibat.
Abot kami ng wanay wala. Ano ng bata yun?
City.
Parang, sabi ko, ay, para tayo naghahanap ng karayom sa wala, bay tabi-tabi ano.
May simoy-simoy na dyan sa kan? Ito lang pala may simoy.
Ah, Nordeste lang ang
Ang lakas na din kasi ngayon. Kalakas na oh.
Nordeste lang ano eh.
Ang dilim pa ko. Ang dilim na din.
Alpas para sa Basto ito.
Hindi malang.
Pero dapat, ikaw na pare sa ano? Pare?
Woo! Tol! Grabe nandini na. Nakita na. Grabe mga idol oh. Kuwan pa lamang. Oh, tindigan yung balahibo kay Iman oh. Ay, kami nag-aalala na dito at gawa nga ng ilang oras na itong nawawala. Alauna pa ito ng tanghali. Grabe ka Iman. <laughs> Grabe ka Iman, ang dami mong pinakabang tao.
Grabe ka. Ang dami na naghanap sa'yo.
Dapat na-flash natin ko si Kembet, ayaw niyo na ako napuntahan.
Ay, dito kayo naka-flashlight nung
Saan ka galing?
Ay.
unang hanap.
Putang ina.
Buhay, anong buhay?
Pagkalaking pasibad ko.
Ay, ano nangyari?
Pagkaling ng buntot yung kon, nylon.
Nalagot.
Ay pagkala, lumakas na nag-nordeste na eh.
Ay, sa ka inabot?
Ha?
Sa ka inabot?
Nasa San Nicolas na ako, tapat ng San Nicolas. Pagkalaking sa
Oh, San Nicolas?
Grabe.
Naka-flashlight daw yan una nung naghanap kayo.
tingnan naman oh.
Na-flashlightan daw niya.
Wala kang huli.
Na, ha?
Saan bandasang ka?
Nahul.
Eh, natutukan ko kayo ng flashlight eh.
Ay, di siya nga ni yun.
Natutukan ko kayo na, ayaw niyo naman ako puntahan.
Pero nakadikit pa rin sa iyo yun.
Alam mo, hawakan.
Nahuli mo yung una?
Ha?
Nahuli mo yung una?
Ay, hindi. Dala nga na yung rapala ko pati.
Oh.
Nalagot. Ay, tingnan naman oh. Gulo-gulo na.
Ay, Sobrang alala na namin sa iyo. Ang dami na naghanap sa iyo. Meron na
Napaka-flashlight ako. Alam, makakapita ko yung flashlight ko. Napaka-patakbo ko yung isda.
Ay, dapat pininta mo na.
Ay, di mo nga, hindi nga malagot. Eh, kapit-kapit ko naman din ganyan. No, na-flashlightan ko kayo.
Sabi ko sa iyo, pag makakapagpasibad ka ng malaki, atali mo sa pringkahan.
Kapit-kapit ko lang, hindi ko nabitawan.
Tara na.
Putang galang mo.
Ibig sabihin, nung naghahanap sa iyo ay nag-flashlight ka.
Karami naghahanap na sa iyo ay kabado ng tao.
Nando sila baro.
Pagkadami ng tao.
Sabay-bay.
Ando sila.
Nasa buhay na sila ha.
Ka na doon sa tabi.
Sabi ko, ba't di mala ako napunta?
Tara na, doon na.
Ba't di mala ako napuntahan ng mga yun? Ah, Ayan, tingin kung ano.
Ano na yun? Din sa bangka.
Dalawang labay mahigit yan. Ah, isang dagos yan. Yung dalawang labay na yan.
Nylon na yun, oh. Ayan, oh. Nylon na lang dala. Dala pati rapala.
Eh, mababaog na nga yung daliri ko yo, yung kuko, yung sakit na. Puti na yo.
Nangyari sa'yo? Kaya anong oras na ito para ka pati tao?
Dala.
Pati kami apag ko rin mo ay.
Sabi ko, hindi mala ako na puntahan ng mga yun.
Malaki, malaki yun man, mga ilang kilohin.
Sabi ko, na-flashlightan ko ganyan, oh. Natutukan ko na.
Ina-flashlight.
Akala, tuloy ang bulungan lang. Sabi ko, eh, hindi man ako napuntahan ng mga yun. Bahala kayo.
<laughs>
Na-flashlightan ko. Sabi ko, bahala kayo. Sabi ko yung kalmang area, ay nung lumakas, ah.
Nilagot mo na.
Lumagot na yung isda. Nadali ng buntot yung pan.
Malaki sana yun man.
Ay, yan, hanggang dyan lang yan. Hanggang dyan lang yan. Ah.
Sayang.
Naghanap sa inyo una si Kuya Ambit mo, si Papa mo.
Kita ko yan, kita ko yung mga yan, napaka-flashlightan ko yan.
Oh.
Ay, wala, tuloy lang ang usap ng dalawa.
Ay.
Nagkakwentuhan.
Oo.
Ay, puro kinto pala kayo, kaya ninyo ay, wala kayong mag...
Napakaganyan ako ng flashlight oh. Ay, sabi ko, na ganyan ako ng flashlight.
Oh. Ay, parang makikita ko nagkakwentuhan.
<laughs>
Ay, malang maghanap. Hindi man piling Coast Guard.
10 oras na palaban mga idol at ito nga pala yung nahuli niya. Grabe, ang laki nito. Ito.
Wala na, mas malaki pa dun sa nauna.
Ah, grabe. Tol, tumagal ka ng 10 oras sa palaban din eh.
Malapit.
Man, 10 oras na palaban.
Masunod na sana ng Coast Guard.
Ah. Grabe naman na rin huli mo na. Are, 10 oras ka din eh.
Tapos na naman to.
Ay, inabot.
Yan ang huli.
10 oras. Are ang palaban. Anong chat mo? Oh, hinahanap na?
Wala pa.
Hindi, nakausap na kanina.
Oo, daming chat niya.
Sinabi na nga na-report na kanina pa.
Na-report na. Na-report na sa Coast Guard?
Oo, kanina pa.
Listahan pala. Ano ma?
Grabe, abot pala siya ng kalima. Ayan na sina David oh.
Ito pala yung nagpaligaw kay Iman.
Parating na. 10 oras.
Pagkalaki!
10 oras, tol.
Ba't ka natagalan? Tol?
Ha?
Ba't ka natagalan?
Ay, pinalaban ko talaga. Sayang nga ni.
Ngani, malaki din. Malaki din siya.
Dati ka kanyilo?
Kasakit na nga ni.
Hindi rin kasi sa cooler. Pagkalaki.
Ayan oh.
Oh, pagkalaki.
Alam mo kami.
Nandiyan na siya tumaan. Kaya tumaan.
Nagtawag kami sa Coast Guard, tol.
Oh.
Ay ano, nirecord lang nila, nikinan lang nila. Kahit sa pabalik, sinabi
Hindi mo nakita yung mga nag-aano sa iyo?
Bukas, mabalik ako doon,
Andiyan na yung mga pinsan namin, nandiyan na.
<laughs> Galit siya, Merna.
Ipaprank natin yung mga pinsan namin kasi yung pinsan Si Totoy Iman na palaban daw, 10 oras ay malaki daw pasibad niya.
Ay, punta na ako kay Uncle Baya
Ayan, nandiyan na sila. Pero itong huli, ito, sobrang laki daw sabi niya.
Sinabi na po.
Ah, report daw.
Na,
Na, sa ano ng Pola.
nag-report na ako doon. Tumawag na ako.
Hindi, napakalaki naman pala niyang nahuli mo na yan. Kaya pala nahirapan ka, Diyos ko po. Akin na nga, remembrance. <laughs> Diyos ko.
Da, patingin.
Oh. Yan yung nahuli, kaya inabot siya ng 10 hours sa dagat.
Oh, 10 hours sa dagat. Saan ka naghanap, tol?
Mamaya na nga sana ako doon kinakuan doon.
Hanggang doon kami, sa dulo.
Abot man din kami kanluran, sabi namin tumabi na.
Saan ka?
Abot ako ng San Nicolas.
I-chat mo na si